Alam nyo ba, itong sample na to, eh tinapyas pa daw sa isang gold bar. Medyo pagoda ang lola nyo kasi galing ako sa labas at kapipick up ko lang nitong parcel. Excited kasi akong makita at maitest ito kaya pagdating na pagdating nako pinick up ko na agad.
So ito naman from Pasig.
At eto nga ang kanyang story. Meron daw silang nakuhang magkapatid na gold bar nung bata pa sila. Mahilig daw kasi silang mangalakal sa sapa at ang sabi ng mga magulang nila ay tapunan at taguan daw ito ng mga gamit ng mga Kastila. Napatest na din naman daw nila ito dati at hindi daw gold. Pero kasi gusto daw bayaran noon nung pawn shop ng eighty pesos. Nagka-interest lang daw siya ulit ipatest nung makilala or siguro mapanood ako. At magpapadala nga daw siya ng sample at gusto niyang maipacheck kung anong klase nga daw ba ito. At kung curious kayo kung anong itsura ng gold bar na pinagtapyasan nito, eto yon. At eto na nga yung sample. I-test natin to ngayon para malaman kung legit nga ba na ginto. Kaya naman eto na, i-flex ko. At alam nyo ba, hindi ko in-expect na magiging ganito ka-useful yung nose ko pagdating sa patest serye. Please, hindi man siya matangos, pero nakakaamoy. Ano daw? So dito pa lang, parang medyo naamoy ko na, naamoy bakal siya. Which is, alam nyo na, a bad sign. Chinek ko rin naman itong tinapyas. Wala akong nakitang mga numero or markings, ganyan. Pero yung mismong gold bar kasi na sinend sa akin na picture, meron akong nakita na mga numbers. Pero eto, wala. Tingnan yung maigi, kahit yung tinapyas or yung bandang gitna, madilaw din yung kulay. At ayan, dahan-dahan ako dyan kasi mahirap na maipitan ng daliri. At kung makikita nyo naman, ano, hindi siya magnetic. Which is a good sign. So ngayon, ang gagawin ko, magpapile na agad ako kasi yun yung trip ko. Tignan nyo, oh, lumabas yung kulay nung loob. So, nawala yung kulay dilaw at lumitaw yung sa ilalim na kulay puti. So, pag ginto kasi, dapat yung labas dilaw, pati yung loob dilaw din. So, anyway, i-check natin para talagang sure na sure na sure na sure. Part na pinailan ko, kung makikita nyo, N A ang lumabas. Inilipat ko dun sa ibang part na hindi ko na pinail, hano, at puro mga N A ang lumabas. At pati yung gitna, yung pinagkatan, hano, ayan, itinest ko rin yan at ang lumabas nga ay N A din. So, ibig sabihin ng N A, hindi siya ginto. Pero para naman sa ikakangilo nyo lahat, este, ikakapanatag ng loob nating lahat, eto, acid testing tayo. Pero tingnan nyo naman yung sample, di ba? Hindi siya kulay puti, kulay dilaw din siya. At ngayon nga, papatakan ko siya ng normal acid. At eto ang lumabas. Pagkapatak na pagkapatak ko, na-dissolve agad yung sample. At nung inilagay ko na nga yung acid sa lahat ng sample, kung makikita nyo, automatic pagkapatak ng acid, oh, nawala agad yung sample. So ito po ay double confirmation talaga na itong tinapyas na gold bar ay hindi po talaga ginto. At kung saan metal naman gawa, mukhang gawa siya sa brass. Magbobote daw ang magulang niya at isa daw ito sa nakalakal nila. Ngayon ang tanong niya, tunay nga ba?
Grocery nga ako at saka nag-pick up ng parcel kaya ito pawis. At eto nga, merong padala ulit sa atin.
Eto naman from General Trias, Cavite.
So sabi ng follower, meron nga daw siyang ipapatest na gold bar. Magbobote daw kasi ang magulang niya at nakalakal nila ito. Hanggang sa nakamatayan na nga lang daw ng papa niya, hindi pa nila alam kung tunay nga daw ba. At ang sabi nga din ni sender, parang nasa fifteen years na nangangalakal yung mga magulang niya. At eto na nga po yung sinasabi ni sender na nakuha ng mga magulang niya na gold bar. Sige, alamin natin kung totoo nga ba. Kaya naman, eto na, i-flex ko. Ito yung mga nakastamp. Lingo Cell ko ba ito? I S C C. Tapos meron pang two hundred G M or two hundred grams siguro to. Tapos merong nine nine nine. Yung nine nine nine, sa pagkakaalam ko, twenty-four K yun ha. So yun yung nakastamp. At habang iniikot ko nga yung gold bar, nakita ko tong ilalim na parang merong blue. Hmm, bakit kaya may ganyan? Tapos nakalagay pala dito two hundred grams. So tignan natin ha kung talagang two hundred grams siya. So less than two hundred grams. Pero mabigat pa rin at kung totoo to, nako, malaki-laking pera. Nung nag-smell test ako, nagtaka naman ako sa amoy.
Parang amoy sabon. Amoy sabon.
Di siya amoy bakal kung hindi amoy sabon. So baka nasama dun sa mga sabon nila. Ngayon naman, magmamagnet testing ako. Medyo kabado pa ako dyan kasi medyo makapal yung itetest natin. At ayoko maipitan ng daliri at buti na nga lang hindi siya magnetic. So ngayon, magmamachine test muna tayo at ipapile ko siya dito muna sa may ilalim. May kakapalan kasi to kaya kailangan kong ipile para ma-penetrate or maitest natin yung ilalim. Yung blue talaga na nakikita ko sa ilalim, medyo parang mm, napapaganon ako. So ayan, nakapag-pile na ako at mag-start na tayo mag-test. Para nga merong thrill, una ko munang tinest yung part na hindi ko pinile at ito yung lumabas, N A. So kapag N A, ang ibig sabihin hindi ginto. Ayun, inilipat ko siya doon sa may part na pinile ko at ang lumabas din ay same. So N A din siya. At binaligtad ko yan ha, at tinest ko din yung front at ganun din ang lumabas, N A, hindi ginto. Ito nga iniisip ko kung mag-acid testing pa ba ako, pero ayoko kasing mabarangay ng Team Kaskas. So sige. Fairness naman, dun sa nakuha nating sample, madilaw naman siya. Dalawa pala yung solution na gagamitin ko ha. Yung isa ten K solution at saka twenty-two karat solution. Pat nga isang solution lang yung twenty-two K kasi ang nakastamp naman dito is nine nine nine. So ina-assume ko na twenty-four K siya. Pero ayan na nga oh, dun pa lang sa ten karat solution, na-dissolve na siya. Ganun din, lalo na sa may twenty-two karat solution. So ayun na nga, itong nakuha sa kalakal na gold bar ay hindi talaga gold kung hindi gawa sa tanso.
Eto nga bang nasa loob ng lumang relo ng isang follower ay purong ginto? Kaya naman, eto na, i-flex ko. So last time nga, merong nag-comment do sa isang post ko at ang sabi,
Idol, patest naman if pure gold nga yung nasa loob ng lumang relo.
sumagot ako doon, ang sabi ko sa kanya, i-P M niya lang ako. After ilang days nga, dumating na yung parcel at pinick up ko na. Bale, ito palang ipapatest niya, galing pa pala sa papa niya, pero sira na nga daw yung relo. Tapos, meron din siyang in-include dito na ring naman na galing sa mama niya. At gusto niya ring alamin kung meron bang value yung singsing. At eto na nga yung mga gusto niyang ipatest. Eto yung ring, ang ganda oh, vintage siya no. And according do sa sender, eto daw ring na to, nasa kanya na mula nung maliit siya. At eto naman yung relo na gusto niya ma-confirm kung purong ginto nga ba or twenty-four karat gold yung nandun sa gitna. Pasensya na agad sa kuko ko, merong mga gel na natanggal. Pagkatapos ng ulan, pupunta na ako doon sa manikurista ko, okay? Eto na nga, chinek ko itong ring at wala akong nakita na kahit na anong stamp. At pagkatapos niya, chinek ko rin itong sirang relo. At in fairness, hindi naman ako pinahirapan kasi pag-angat ko nung nandun sa top, ano, ayan, naalis na agad. Dito naman sa likod, merong mga information na nakalagay. So naka-indicate dito na nine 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 point nine, merong gold at one gram siya. Kahit dito mismo sa mini gold bar, makikita na one gram, fine gold, nine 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 point nine. Pasensya na agad, nakalimutan ko mag-magnet testing, pero itong gem testing, di ko nakalimutan. Dito nga nakakatuwa kasi lumalabas na kung hindi siya ruby, sapphire itong stone. Ali, itong mga stones na nandun sa loob ng relo, pinapatest rin pala sa akin to. Kaya lang iniisip ko, sabi ko, paano ko siya aalisin? Kala ko kailangan ko pang basagin yung salamin para makuha, pero hindi, ganyan lang pala oh. Nagpalit ako ng panibagong tester. Tapos ito din, lumalabas, mga diamond sila. Tapos dito sa diamond weight estimator ko, nasa one point five six millimeter siya. Alam nyo, itong pangkaskas ko na to, ayoko talagang ginagamit to. Kaya lang wala akong magawa, kailangan. Alam nyo naman, di ba, kaya ko to ginagawa para ma-check din ba yung loob. After ko nga siyang mapile, ayan, itetest natin siya muna dun sa may part na kinaskasan ko para hanggang loob eh malaman natin. Ayan ang lumabas, ten karat. Sa ibang part, ganun din, ayan, ten K din. Para naman doon sa mga team kaskas, eto, ide-dedicate ko sa inyo to. Gusto ko pong makita sa mata niya na sabihin po niya sa akin na mahal niya ako. Ay, iba pala yon. Bali, doon sa isang tester kasi lumabas na ten karat siya. So, ang gagawin ko, itetest ko sa ten karat solution at saka sa fourteen karat solution. Bali, itong nasa taas, yan yung ten K solution. Tapos itong nasa baba, yan yung fourteen K solution. Through the fire nga kasi hindi na-dissolve sa ten karat solution. At ito, chinek ko rin kung ginto, pero dito wala siyang movement. Syempre, tinry ko rin siyang i-acid testing at nung pinatakan ko nga siya ng acid, ayan o, na-dissolve siya. Tapos eto rin o, yung nagtuturo ng oras, tinry ko kung ginto nga ba.
Ito yung mahirap itest, yung maliit, manipis. Kahit sa acid testing, mahirap makakuha ng sample dito. So, ayan, N A. So, ibig sabihin lang nun, hindi siya ginto. Tapos, etong mini gold bar, tinest ko din. At kung makikita nyo, tumapat siya dun sa may twenty-four K. Inulit-ulit ko din yan. Tinry ko dun sa may part na may butas para pati yung loob, di ba, ma-check natin. And twenty-four K din yung lumabas. Para malaman na rin ni sender yung bigat nung alahas niya. Ito, three point six one yung ring. At etong mini gold bar na merong butas, wala na po siyang one gram. Nasa zero point four five gram siya. Obviously, ano, merong butas sa gitna, kaya nabawasan ng timbang. Ganun pa man, congratulations kay sender kasi real gold ito at merong value.